Pero meron pa po tayo susunod. Meron po ang palengke. At may surprise pa po kami sa inyo pagdating po sa Campo 4. So muli po sa ating pong lahat, sama-sama po tayo magpasalamat, sama-sama po tayo magdiwang, at higit sa lahat, sama-sama po natin pairalin ang pagmamahal sa lungsod ng San Jose. Magandang gabi po sa inyong lahat at maligayang Pasko po sa ating lahat.
Ito na po ang ating pinakahihintay, ang ating Pailaw 2025. In 3,
Sama-sama nating ipagdiwang ang kapanganakan. Ito ang Pasko na may bagong pag-asa. Masaya ang Pasko kapag kayo ang kasama. Ito ang panahon ng pagbibigay pasasalamat sa inyo. Oh.
Ito ang Pasko na may bagong pag-asa. Masaya ang Pasko kapag pamilya'y kasama. Ito ang panahon ng pagbibigay pasasalamat sa Diyos.
Sa Paskong may bagong pag-asa.
Ang biyaya ng Pasko alay ng kaligtasan sa puso'y mananaig.
Salamat sa pag-asang dumating at sa biyaya ng bagong taon na parating.
Ang gabi pong ito ay isang gabi po ng pasasalamat sa bawat segundo, minuto, araw, linggo, buwan at taon na dapat po natin ipasalamat sa lahat po ng biyaya po na ating natanggap.
Maganda man o hindi, sa bawat oras na binigay po sa atin, pinagkaloob ng ating Poon Maykapal upang makapiling po natin ang ating mga mahal sa buhay, kapamilya, kaibigan, at iba pa. Ipagpasalamat na rin po natin kung ano man pagsubok ating pong pinagdaraanan o pinagdaanan, dahil ito po ay nagpapatatag po sa atin. Pero higit po sa lahat, itong gabi rin pong ito ay isang gabi po ng simpleng paalala. Paalala na sa ating paglalakbay po sa buhay, na sa gitna ng dilim, laging may munting tanglaw na gumagabay sa atin. Na sa bawat araw, sa bawat araw na lumulubog ang araw, may bukas din na darating. At higit po sa lahat, ang gabi pong ito ay isang malaking paalala na dito po sa lungsod ng San Jose ay buhay ang diwa ng pag-asa hanggat ito'y dumadaloy sa puso't isipan ng bawat San Joseño.
Ito ang panahon ng pagbibigay pasasalamat sa inyo. Ito ang Pasko ng may bagong pag-asa. Masaya ang Pasko kapag pamilya'y kasama. Ito ang panahon ng pagbibigay pasasalamat sa Diyos. Sa Pasko may bagong Pasko na may bagong pag-asa. Masaya ang Pasko kapag kayo ang kasama.